time guys, I'm gonna show you the one of my winning magic in uh, GMA7. Ayan, ito yung ginawa ko sa GMA7 po. Nung nanalo po ako dito, 50,000, ito lang yung ginawa ko. Maganda po itong tricks na to. Uh, sir, can I invite you for this magic? Kasi naka-wipe na ka. gusto ko, naka-wipe. Ayan, palakpan po natin si Daddy. Ayan. May kamukha siyang artista, no? Yung, yung singer, si Ray Valera. Hi! Gitara na lang, sir, ang kulang. <laughs> okay, thank you, sir. Uh, oh, sir, ito, yes, follow me, sir. Okay? Hindi po, i po yung, uh, ano. And then you need to follow me, sir, right? Okay. Just follow me, sir. Ganon mo sa kanan. Kaliwa, sir, ganon. Kaliwa, kanan. 지 u Hindi lulok pala ni Selo ngayon.